Nelson Mandela, Bayani ng Afrika, isinalin sa Pilipino ni Roslyn T. Salum. Ang talumpati ni ginoong Nelson Mandela na binigkas niya noong Mayo 10, taong 1974 nang siya ay pasinayaan bilang Pangulo. Naging daan ng panitikan partikular na ang sanaysay o talumpati sa paglalahad ng pagnanais ng kalayaan ng kanilang bansa. Sa talumpati ay naihayag din niya ang pagkauhaw sa kalayaan, karapatan at katarungang naging bahagi na ng kanilang buhay at ng kanilang kultura. Kaya naman basahin at unawain natin ang talumpati ni Ginoong Nelson Mandela sa mga kapita-pitagan, kataas-taasang mga panauhin, mga kasama at mga kaibigan. Ngayon, lahat tayong naririto ay pagkaloobanawa ng pagpapala at pag-asa sa kasisilang nakalayaan, gayon din naman sa mga nagdiriwang sa iba pang bahagi ng mundo. Mula sa mga karnasan ng di pangkaraniwang kapahamakan ng tao, na namayani ng matagal. Isisilang ang lipunang ipagmamalaki ng sangkatauhan. Ang ating mga nagawa bilang ordinaryong mamamayan ng Timog Afrika ay kailangang magbunga ng tunay na mamamayan nito na magpapalawak sa paniniwala ng sangkatauhan sa katarungan, magpapalakas sa tiwala sa kadakilaan ng kaluluwa at magtutustos sa lahat ng ating pag-asa sa kapakinabangan ng buhay ng lahat. Ang lahat ng ito ay utang natin sa ating mga sarili at sa mga taong naririto ngayon. Sa aking mga kababayan, wala akong alinlangang sabihin na ang bawat isa sa atin ay kasinlapit ang puso sa lupa ng napakagandang bansang ito. Sa tanyag na puno ng jacaranda sa pretoria at sa mga puno ng mimosa. Sa bawat oras, bawat isa sa atin ay dadamhin ang lupang ito. Mararamdaman natin ang pangsariling pagbabago. Ang kalagayan ng bansa ay magbabago tulad ng panahon. Tayo ay kumilos ng may kaligayahan at kagalakan sa paglunti ng kapaligiran at sa pagbubukadkad ng mga bulaklak ang espiritual at pisikal na kaisahan ng ating ibinabahagi sa lupaing ito ay nagpapaliwanag sa lalim ng sakit na daladala ng ating mga puso sa tuwing makikita natin ang ating bansa na unti-unting nalulugmok ng di pagkakasundo. At sa tuwing makikita natin ang pagtanggi, ang paglaban sa batas at paghihiwa-hiwalay ng mga tao sa mundo. Ito ay dahil sa naging pambansang batayan ang nakamamatay na ideolohiya at pagkakaroon ng rasismo. Tayo, ang mga mamamaya ng Timog Afrika, ay nakadama ng kapayakan ng ibinalik sa sangkatauhan ng pagkakaibigan. Tayo, na pinagkaitan ng batas kamakailan lang ay binigyan ng bihirang pribilehyong mamahala sa mga bansa sa sarili nating lupain. Pinasasalamatan namin ang aming mga pinagpipitagang panauhin sa pagparito upang angkinin. Kasama ang mamamayan ng aming bansa, ang tagumpay para sa katarungan, para sa kapayapaan at para sa dignidad. Naniniwala kami na ipagpapatuloy ninyo ang pagtulong sa amin sa pagharap sa mga pagsubok sa pagbuo ng kapayapaan, kaunlaran, pagkakapantay-pantay ng mga lalaki at babae, walang diskriminasyon sa lahi at demokrasya. Malugod naming tinatanggap ang tungkulin na ang aming mamamayan at kanilang kalayaang politikal, pananampalataya, kababaihan kabataan, negosyo, tradisyonal at mga pinuno na isagawa ang konklusyong ito. Hindi mawawala riyan ang aking second deputy president, ang kagalang-galang na si F.W. de Klerk. Pinasasalamatan din namin ang lahat ng bumubuo sa hukbong pansiguridad sa pagganap sa kanilang tungkulin na pangalagaan ng ating unang malayang eleksyon at ang transisyon sa demokrasya mula sa hukbong uhaw sa dugo na nag-aalangan pa rin makakita ng liwanag ang panahon para sa paghilom ng sugat ay naririto na ang panahon upang pag-ugnayin ang pagkakaiba-iba ng opinyon na nagiging dahilan ng pagkakahati-hati ay dumating na ang panahon upang bumuo ay nasa atin na sa wakas ay naabot na natin ng emansipasyon sa politika. Nangako tayong palalayain ang ating mamamayan sa kahirapan, kakulangan, pagdurusa, kasarian at iba pang diskriminasyon. Nagtagumpay na tayo sa ating huling hakbang sa pagkakaroon ng kapayapaan. Itinalaga natin ang ating sarili sa pagbuo ng kumpleto, makatarungan at panghabang buhay na kapayapaan. Tayo ay nagtagumpay na magtanim ng pag-asa sa milyong-milyong mamamayan. Pumasok tayo sa kasunduan na bubuo tayo ng lipunan kung saan ang lahat ng mamamayan ng Timog Afrika, itim man o puti, ay maglalakad na walang takot sa kanilang mga puso. Tiyak ang kanilang karapatan sa pagkakaroon ng dignidad, isang bansang may kapayapaang pansarili at pambansa bilang simbolo ng pagbabago sa ating bansa. Ang bagong Interim Government of National Unity ay sa panahon ng biglaang pangangailangan. Bibigyan pansin ang isyo ng amnestiya ng mga taong kasalukuyang nakakulong. Inaalay namin ang araw na ito sa lahat ng mga bayani ng bansang ito at sa iba pang bahagi ng mundo na nagsakripisyo at isinuko ang kanilang mga buhay upang tayo ay lumaya. Ang kanilang mga pangarap ay naging makatotohanan, kalayaan ang kanilang handog. Tayo ay may pagpapakumbaba at pagmamalaki sa karangalan at prebilehiyon na ikaw, mamamayan ng Timog Afrika, ay iginagawad sa atin. Bilang unang pangulo ng nagkakaisa, malaya, walang diskriminasyon ng lahi at pamahalaang naniniwala sa pagkakapantay-pantay ng kasarian. Nauunawaan naming walang madaling daan para sa kalayaan. Batid naming kung nag-iisa ay hindi maaabot ang tagumpay. Kailangan nating kumilos ng sama-sama bilang nagkakaisang mamamayan para sa pambansang pagkakasundo-sundo para sa pambansang pagkakabuo-buo para sa pagsilang ng bagong mundo. Magkaroon nawa ng katarungan para sa lahat. Magkaroon nawa ng kapayapaan para sa lahat. Magkaroon nawa ng hanap buhay, tinapay, tubig at asin para sa lahat. Malaman nawa ng bawat isa na ang katawan, ang isip, at ang kaluluwa ay dapat lumaya upang mabigyang kasiyahan ng kanilang mga sarili. Hindi, hinding hindi na muling makararanas ang magandang lupaing ito ng kawalang katarungan at sakripisyo sa kawalang dignidad at kahalagahan ng pagiging katutubo sa mundo. Maghari nawa ang kalayaan, pagpalaing ka ng Diyos, Afrika. Salamat. hanggang sa muli paalam oops huwag kalimutang mag subscribe salamat